Paano nga ba mag-reset ng iyong Facebook? Magandang maalam kang mag-reset ng iyong Facebook dahil kumakain din ito ng storage sa iyong cellphone. Makikita sa ating video na may 1.01 GB sa data at 315 MB naman sa cache ang aking Facebook app. Kung meron lamang maliit na RAM ang aking cellphone, siguradong magdudulot ito ng lag. At kung maliit lamang ang storage, tiyak mahihirapan na akong makapag-install pa o download ng ibang apps. Para i-reset ang iyong Facebook, pumunta sa settings. Then, hanapin at i-click ang apps. Next, hanapin at i-click naman ang Facebook. Sunod, i-click ang storage. Then, i-click ang clear data. I-click lang ang delete para magpatuloy. Mapapansin na naging zero na ang data at cache. Dahil nag-reset ka ng Facebook mo, kailangan mo ulit mag-login ng iyong account para makapag-Facebook ulit. Sana po ay nakatulong itong ating tutorial sa inyo. Huwag pong kalimutang i-like at i-share ang ating video. Thank you for watching.